Medyo umuulan na naman ho dito.
Hindi pa rin makauwi ang ilang evacuees sa Dagupan City dahil baha pa rin sa kanilang mga bahay. Sinailalim na sa state of calamity ang lungsod dahil sa iniwang pinsala ng mga bagyo. Live mula sa Dagupan City, may unang balita si Sandy Salvacio ng G M A Regional T V. Sandy.
Igan, ongoing na ang cleaning operation sa ilang mga paaralan dito sa Dagupan City. Kasalukuyan pa rin ginagamit naman ang ilang mga paaralan bilang evacuation center, lalo na sa mga barangay na hanggang ngayon ay lubog pa rin sa baha.
Isinailalim na sa state of calamity ang Dagupan City. Batay na rin sa rekomendasyon ng C D R R M O dahil sa matinding epekto ng bagyo. Ayon sa otoridad, halos tatlumpung barangay ang labis na naapektuhan sa hagupit ng kalamidad kung saan mahigit limampung porsyento ng populasyon ang apektado.
Ganun po, ngayon po na under na po tayo sa state of calamity, bababa na po sa barangay upang mag-abot po ng tulong. Kami po ay humihingi din po ng konting pasensya dahil alam naman po natin na medyo dahan-dahan po tayo iikot sa iba't ibang barangay at tutulong.
Isang linggo na sa evacuation center ang mag-anak ni Lola Merlita. Binabaha pa rin ang kanilang bahay sa Sitio Fishery sa Barangay Maluwad. Sa kwartong ito, kasama ni na Lola Merlita ang walo pang pamilya na lumikas din sa kasagsagan ng superbagyong Nando. Hindi pa sila pinapayuhan ng mga otoridad na bumalik sa kani-kanilang mga bahay.
Kasi malakas ang hangin, kaya ay na-evacuate po kami dito sa Maluwad.
Kamusta ngayon, ma'am, dun sa lugar po ninyo?
Mabaha pa, ma'am.
Makakauwi na raw ang mag-anak ni Nanay Charlene ngayong araw.
Inginano sinta di ay labas. Nagamo. Opo, libre po.
Sa zone eight, seven, eight, nine, uh, malalim pa rin yung tubig sa kanila, lalo sa fisheries, overhead pa rin. Mabagal yung pagbaba ng tubig, kaya medyo hindi pa halos nababawasan yung ating mga evacuees. Malaki yung naitulong naman ng pinataas na kalsada dyan. Yun nga lang, ito lang talaga dahil dun sa nabuwag na dike, gabyon, sobrang tumaas kaya tumagal talaga ngayon.
Patuloy na binabantayan ng C D R R M O ang mga barangay sa lungsod na nakararanas pa rin ng baha.
Iga, narito ako ngayon sa Sitio Fishery sa Maluwad, Dagupan City na kung saan na makikita na hanggang ngayon ay lubog pa rin sa baha yung mga kabahayan dito sa lugar. At sa pakikipag-usap natin sa ilang mga residente, nasabi nga nila na overhead o lampas tao yung antas ng tubig dito.
At uh, makikita rin yung mga makeshift na tulay na gawa sa kawayan, maging yung mga balsa na ginagamit ngayon ng mga residente makatawid lang palabas at uh, papunta sa kanilang mga tirahan. Samantala, nasa mahigit uh, dalawang daang individual pa rin ang nanunuluyan sa evacuation center ng uh, barangay. At inaasahan na bukas, kung patuloy pa rin na magiging maaliwalas ang uh, panahon, ay uh, makakauwi na sa kani-kanilang mga tirahan ang mga residente dito sa, barang- dito sa Barangay Malued. Igan.
Maraming salamat, Sandy Salvacion ng G M A Regional T V.
Mapasenado o Kongreso, bawat soundbite at eksena sa mga pagdinig kaugnay ng flood control projects nasusundan ng publiko. May public at media access kasi sa mga ito sa pamamagitan ng live T V coverage at live streaming online. Bagong binge-watching habit nga raw, hirit ng ilang netizens. Tunay naman kasi ang issue, malapit sa sikmura ng mga ordinaryong Pilipino. Kaya mungkahi ng ilan sa Independent Commission for Infrastructure o I C I, magbigay rin ng public o media access sa kanilang pagdinig. Gaya ng B P O employee na si Faye Edhao. Aniya, pera ng taong bayan ang nakataya kaya kailangan bantayan.
Mahirap din siya kasi nga madaming opinion, iba't ibang sari-saring opinion. Pero though kailangan natin mag, magbigay ng opinion talaga kasi if ever hindi, so parang baliwala lang tayo sa, sa kanila. So parang sila lang talaga nag-usap-usap. Ang hirap po, kami nga wala kaming luxury bag eh. So yun po.
Si Cyrus Cotoner naman malapit na rin magbayad ng tax kaya gusto niya rin makitang responsable ang paggamit dito.
Transparency.
Uh-huh.
Oh, yun. Yun yung, kasi ah, yun yung pinakamahalaga when you're working talaga, na that you should have transparency on your work.
Importante naman para sa tsuper na si Salvador Treviana na walang maging duda sa mga hearing kaya dapat mabantayan ng taong bayan.
Eh, pangit naman yung kung sila-sila lang, eh, ba mamaya magka lagayan na naman, hindi na eh, paere, di ba?
Ilang mambabatas din ang naghihimok sa I C I na isapubliko ang mga pagdinig para sa full transparency at maibalik ang tiwala ng publiko. Ayon naman kay Brian Keith Hosaka, Executive Director at tagapagsalita ng I C I, hindi nila ila-livestream ang mga hearing ng komisyon para maiwasan daw ang trial by publicity at hindi aniya magamit sa pamumulitika. Kung hindi man daw mapagbigyan, sabi ng pasaherong si Nikon, tiyakin na lang na mapanagot ang mga kurakot.
Wala rin mangyari sa Pilipinas natin eh. Puro ano rin, kurakot din eh.
Nakalive man o hindi?
Nakalive man hindi, ganun pa rin eh. Importante kung sino mamumuno, doon tayo.
Sa isang privilege speech kahapon, tinawag ni Senador Chiz Escudero na scripted ang mga investigasyon sa flood control projects at si Leyte Representative Martin Romualdez aniya ang nasa likod nito. Buwelta naman ni Romualdez, hindi expose ang talumpati ni Escudero kundi isang D D S script. May unang balita si Mav Gonzalez.
Tumayo sa sesyon si Senador Chiz Escudero para sabihing inililihis daw ang investigasyon sa flood control projects mula sa mga tunay na dapat tinutumbok nito.
Isang tao lamang, Ginoong Pangulo, ang nasa likod ng script at sarswelang ito. Sasabihin ko, Martin Romualdez.
Puna ni Escudero, mga pangalan ng senador ang binabanggit ng mga testigo sa Senate Blue Ribbon Committee pero nasaan aniya ang mga kongresista?
Klarong-klaro po ang script nito. Ipitin ang tatlong dating D P W H officials, pakantahin sa kanila, mema, mema banggit lang na senador, habang pinagtatakpan ang mga congressman na tunay nakasabwat nila. Kapani-paniwala ba na wala silang kinausap na kahit isang congressmang nakaupo na totoong may hawak ng mga distrito?
Sinigundahan din ni Escudero ang pahayag ni Navotas Representative Toby Tiangco na ginamit ni dating House Speaker Martin Romualdez ang national budget para itulak umano noon ang impeachment ni Vice President Sara Duterte.
Sabi nila, pumirma kayo dahil kung hindi, hindi lalabas ang pondo nyo na naka-F L R bago mag-eleksyon. Subalit, Ginoong Pangulo, hindi ito umubra. Hindi ito umubra dahil tinanggihan ito ni P B B M. Sinabi niyang walang ganyang uri ng usapan. At sinabi niyang hindi niya gagawin yon. Kaya't hanggang ngayon, naka-, nananatili pa rin for late release ang mga questionableng pondo nila.
Puna pa ni Escudero,
Nagkataon lang ba, Ginoong Pangulo, na ang mga nakaupong senador na dinidiinan sa ngayon bumoto kontra sa depektibong impeachment ni Vice President Duterte o talagang tinumbok lang kami? In other words, Mister President, are we truly for transparency and accountability, or are we merely offering a politically convenient sacrificial lamb in an attempt to appease the rage of the people?
kaya hiling niya, imbestigahan lahat ng nabanggit na personalidad, hindi yung pinagdidiskitahang mga senador lang.
At dapat kasama dito si Martin Romualdez.
Habang nagsasalita si Escudero ay nasa session hall si Vice President Sara Duterte at nakikinig. Sagot naman ni Romualdez, hindi expose kundi isang D D S script ang talumpati ni Escudero. Imbes na magpaliwanag, nanisi raw ang senador. Malinaw raw na para ito isulong ang kanyang personal na ambisyon at pumosisyon bilang kaalyado ng Vice Presidente sa twenty twenty-eight. Patuloy raw makikipagtulungan si Romualdez sa lahat ng patas na investigasyon. Hinihinga namin ng pahayag dito si Escudero. Sa gitna naman ng mga kwestiyon sa kredibilidad, ipinagtanggol ni Senador Rodante Marcoleta si Orly Guteza, ang testigong kanyang iniharap sa Senate Blue Ribbon Committee. Maski ang mag-asawang Discaya nga raw, itinuro na si Romualdez.
Siya ang kauna-unahang nagbigay ng statement na kung saan binanggit ang labimpitong congressmen.
Ngunit nakakapagtaka, hindi na po natin tinutuntun yung labimpito na yon. Kagaya na nga sinabi ng Senate President, napupunta na, natutuon na yung pagtuntun sa mga kasama natin dito. Bakit po? Natatakot ba tayo kay Martin Romualdez? Siguro po yung iba sa inyo natatakot.
Kwinestyon din ni Marcoleta kung bakit pagkatapos basahin ang kanilang affidavit sa Senado ay hinahayaang dalhin agad sa Department of Justice ang mga testigo bago pa sila matanong ng mga senador.
Tayo po ang merong legal and physical custody. Hindi ko maintindihan kung bakit dadalhin niya sa kanyang opisina at pagbalik niya, meron na siyang supplemental affidavit. Ano po ba itong nangyayari sa atin? Meron na ba tayong alituntunin? Meron na ba tayong agreement sa pagitan ng D O J at ang paglilit, ang, ang pag-imbestigang ginagawa natin sa Blue Ribbon Committee? Hindi ko na po maintindihan kung ang Blue Ribbon Committee is the investigative arm of the Department of Justice. Nasaan na po ang separation of powers?
Ito ang Unang Balita. Mav Gonzales para sa G M A Integrated News.
Hindi na raw ikinagulat ni Vice President Sara Duterte ang pagkakadawit kay dating House Speaker Martin Romualdez sa anomalya sa flood control projects.
Hindi lang sa flood control, ma'am, pati sa ano, sa illegal gambling. Tumatanggap sila. Si Martin Romualdez. Baka kasi yung tao na nagtrabaho ng basura, flood control yung pera na tinatransport nila. Pero marami pang iba pang mga sources ng corruption na dinideliver.
Sabi ng bise, dati pa siyang may naririnig tungkol sa delivery ng mga pera na nakalagay sa mga maleta. Mariin naman pinabulaanan ni Romualdez ang mga akusasyon ng bise. Guni-guni lang daw ang sinasabing mga maleta ng pera na inihahatid sa kanya dahil hanggang ngayon wala naman daw na ipapakitang ebidensya. Sabi pa ni Romualdez, nakakalungkot na ang bise-presidente pa na na-impeach dahil sa maling paggamit umano ng pondo ang nagpapakalat ng kasinungalingan. Kahapon, inaprubahan ng Senate Finance Committee ang budget ng Office of the Vice President para sa taong twenty twenty-six. Si Vice President Sara Duterte ang nagpresenta ng proposed budget na mahigit nine hundred two million pesos. Mas mataas po yan kumpara sa naunang hiling na budget na seven hundred thirty-three million pesos. Hindi humiling ng confidential funds ang O V P para sa susunod na taon. Daraan pa sa plenaryo ang hiling na pondo.
Pumalag ang Malacanang sa pahayag ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court kaugnay sa hiniling nilang interim release. Nitong Biyernes kasi nagsumite ng dokumento ang Duterte Defense Team sa I C C Pre-Trial Chamber one na nagsasaad na hindi tinututulan ng gobyerno ng Pilipinas kung papayagan ang pansamantalang paglaya ng dating Pangulo. Ginamit ng defense team ang komento ni Palace Press Officer Claire Castro na mukhang nagbunga ang madalas sa pagbiyahe abroad ni Vice President Sara Duterte. Sagot yan ng palasyo sa naunang sinabi ng bise na may bansang handang tumanggap sa kanyang ama sakaling payagan ng interim release. Giit ni Castro, binaluktot ng Duterte Defense Team ang kanyang mga naunang pahayag. Nilinaw niya na walang kapangyarihan ng Philippine government na magpasya ukol sa interim release ng dating Pangulo. Gayunman, igagalang daw nila anuman ang maging desisyon ng I C C bilang bahagi ng legal na proseso.
Halika, kunyari majorette lang tayo.
May tama, oo.
Oo, di ba? Oo, ganun-ganun lang.
Ganyan-ganyan lang din tayo.
Tapos may mga hawak ko ano-ano.
<laughs>
<laughs> Pero ang galing, dapat ganun, di ba, active habang tumatanda.
Correct.
Anyway, on the way na ang Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition two point oh.
Uy!
It's official, tuloy pa rin. Now, tuloy na rin ang twentieth anniversary celebration ni Kuya kasama ang kapuso at kapamilya celebrities. Magko-collab ulit sa Big Brother House ang Sparkle at Star Magic Stars.
Uy, fresh set ng mga kabataang Pinoy ang sasabak sa hamon ng pagpapakatotoo. Makikilala na ang housemates this October dito sa G M A. Para sa updates, tumutok sa official social media accounts ng G M A at P B B. Sali kaya tayo?
Exciting!
Pwede ba yun?
Sino-sino kaya?
<laughs> Kabataan daw.
Kasama ka. Ikaw!
Igan, mauna ka sa mga balita, mag-subscribe na sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang ulat sa ating bansa.